Para siyang bulkan. Ayan oh. May bulkan pala dito. Yan, yan sa malayo ano. Ano siya eh, no? Para siyang bulkan. Ang taas. Bundok ba yan? Ayan oh. Hala. Delikado. Malapit pa lang kami. Ayan na oh. Ito yung parking lot ng Panda. Yan. Yan. Ayan ang Hyper Panda. Out na ta. Out na slowla. Sana all. Yan. Diyan ako tatawid. Mayroon din kami isang daanan. Diyan o yan. Daanan namin yan isa. Yan. Yan ang Hyper Panda. Bye guys.